Pwede ba dyan kahit walang experience sa construction? Pwede naman kabayan, pero depende kung may kamag-anak kayo rito or may kakilala kayo dito na mag-refer sa inyo sa isang kumpanya. Pwede yon. Pero kung wala naman kayong kamag-anak, pwede rin naman kayo makapasok dito kahit wala kayong experience. Pero yun nga, tiyagaan sa pag-a-apply kasi hindi ganun kadali na makapasok kayo rito kahit walang experience. Kakaunti lang naman ang trabaho na meron dito sa Greenland at libo-libo na rin yung nag-a-apply. Yung mga employer, pipiliin nila yung mga aplikante na may magandang karanasan na. Pero may tips ako sa iyo kabayan kung paano magkaroon ng experience. Kasi ako dati, katulad mo rin ako, walang experience. Ang ginawa ko dati, nag-apply ako sa Japan. Kasi yung Japan, madali lang naman siya pasukin kahit walang experience. Basta mag-aral ka lang ng Nihongo six months. Yun lang, tiyagain mo. Yun ang ginawa ko dati. Tapos nung nasa Japan na ako, trainee ako doon ng three years. Hindi ko siya tinapos yung kontrata ko na three years na yun. Naka one year and six months lang ako. Nag-apply na ako. Nag-cross country ako papunta rin sa Greenland. So yun yung ginawa ko kaya ako nakapasok dito sa Greenland. Tapos,